Pakita ko lang po sa inyo saglit yung Plaza ng Imus, Munisipyo at Simbahan ng Imus, Cavite.
Ang ganda ng plaza ng Imus, oh. Tara, let's go! Ah, ang ganda. Lalo na siguro sa gabi yan. Ganda. Talaga ng October. Ganda naman. Ayan, dito po sa kaliwa. Dito sa kaliwa, yung plaza. Dito naman sa kabila yung ano, simbahan o church ng Imus. Cathedral, Imus Cathedral, di ba? Ano? Tapos ang pinakamaganda, yan po yung munisipyo. Halos magkakadikit lang ang gaganda yan. Ayan.